Hi Mare! Welcome sa ating TikTok Finds! Tara, samahan niyo ako i-unbox itong mini sofa or rectangular storage box.
<laughs> I'm so excited to open it.
At ayan nga, excited na daw siya mag-open. Ito nga pala yung lumang lagayan nila ng toys, Mare. Sira-sira na siya, kaya naman naghanap na ako ng pwede kong paglagyan. Yung pwede ko na silang pagsamahin sa isang lagayan. At ganito naman nila ikalat yung mga toys nila, Mare, pag naglalaro sila. Diba, isang buhusan lang? Kaya naman itong nahanap ko, feeling ko hindi na nila kayang ibuhos lahat ng toys nila. Kukunin na lang nila isa-isa kasi medyo malaki to, hindi nila kayang buhatin. Kapag yung maliliit kasi, Mare, isang buhusan lang nila, ikalat na kagad sa sahig, mayat maya yan. Ganon din ba yung mga babies niyo, Mare? I'm sure madaming makaka-relate sa akin dito. Dual purpose talaga siya. Meron ka ng mini sofa, meron ka pang storage box. At ayan na nga, Mare, excited na siyang ilipat lahat ng toys niya. Malawak nga pala yung loob niya, Mare, kaya madami kang pwedeng ilagay. Pwede mo din siyang gawing lagayan ng damit, Mare. O diba, pagkatapos niya magligpit, hayahay na siya. Maganda talaga to, Mare. Sulit na sulit ang pera mo dito. Kaya kung nagustuhan mo, i-check out mo na rin sa yellow basket.